Kumusta po kayo lahat? Ano ba ang mga kaganapan dyan? Okay, ako po, ako biglang napa, ako ay biglang napa-live kahapon. Isang araw pa to eh. Nang isang araw pa to. Pero bago po muna ako mag-umpisa, ako po ay nagbabalik. Ako po ay hindi nawawala. <laughs> Ako lang ay maraming trabaho. Ngayon ako'y nagbabalik, kaya magandang magandang hapon sa inyo lahat dyan. Sino mang nandyan, magandang hapon po, no? Mga kasamahan ko sa, ay mga, hmm, mga kasamang ko, <laughs> sa lahat ng kasamang ko. Yan, KAREPA, magandang mga member ng KAREPA, ng Kalingap, mga Kalingap Reactionist po sa magandang hapon sa inyo lahat. And of course, kay Kuya Bal, Val Santos Matubang at kay uh, Rab, Kuya Rab, Kuya Rab o Rab Santos, you know? Rab Santos Matubang. Ito na po na ako'y napaano. Ako'y na, ako ay nag, uh, na ano, nag, uh, no isang araw pa actually, no? Nung mapanood ko ito. Sa ano, nung, nung mapanood ko itong interview tungkol sa ano, tung, ta, sa interview ni ay ano, ni Kalingap Ian tungkol sa kay Kulot, eh no, kay Kulot nga. Nakamuntik na daw, kamuntik nang, kamuntik nang mapakialaman ng tatay. Yun ang kwento. No po, sa unang pakinig ko pa lang, hindi ko pa naririnig ang kwento ni ano, hindi, no, sa unang kwento pa lang ni Kulot, na hindi siya nakasagot kaagad, no? Nung hindi kaagad siya nakasagot sa tanong ni Ian kung anong nangyari, nahulaan ko na. Masyadong sensitibo ang bagay na yan. Lalo pat alam niya makukulong ang tatay niya uli, mababalik sa kulungan. Kaya siyempre very sensitive yung mga ganyan, ano? Kaya ano nga ba? Sacrifice na lang siya, tatahimik na lang siya para hindi mabalik sa kulungan ang tatay niya. Pero mga minor pa po yan eh, no? Pero, kaya hindi ako nagsasalita, pero nakahanda na ako, nagngingit-ngit ako, puro lang ako comment. Comment lang muna ako sa section nila. Pero nung marinig ko yung, marinig ko yung paliwanag ni Ate Shena, mas lalo na naman akong nagngit-ngit. Bakit? No, sa kanilang paliwanag. Pagkalinaw-linaw naman, no? Pagkalinaw-linaw naman, kung matino ang tatay ninyo ini, kuno, inahangaan ko kayo. Hinahangaan ko kayo dahil siyempre, didipa nyo ang tatay nyo. Diba? Kundi babalik sa kulungan yan. Pero maling-mali na yung ginagawa niya. Unang-una, Maliit lang ang kwarto nyo. Kayo na nag-explain na double deck yun. Wala nang hagdanan. At ang mga kapatid mo kung matulog ay pahalang na. Hindi na paayon sa kama, pahalang. So yung mga paa nila nakalusot sa labas ng kama. Isip-isipin mo yun ha. Di yung puwet ng mga yan, mga bata, pag natutulog, labas ng mga panty niyan, ano't nandyan ang tatay mo sa taas? Kung tama bang pag-iisip niya, bakit hindi siya matulog doon sa sala? May sala naman kayo, may sopa naman kayo. Diba? Bakit ang tatay niyo dyan natutulog? Ano, ginagawa niya cinema? Ha? Cinema yung mga puwet ng mga kapatid mo? I am sorry, pero lalaki yan. Kung unang-una, kung, iyay mat, kung tatay ninyo ay matino, hindi yan nakulong. Magdroga siya, may mga anak siyang maliliit. Mabuti sinalo kayo ni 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 ni, ni, ni Kalinga ni ano ni ni Kuya Val, binahayan kayo, naawa sa inyo. Pero ang tatay niyo ba may awa ba sa inyo? Mano siya nagdroga, ngayon nakalabas na siya, ano na? Sinasabi ko na nga ba sa umpisa lang nagduda, nagdududa na ako, kaya lang masamang magduda. Isa tayong Kristiyano, masamang magduda, masamang mag-isip ng, ma, ma, ng masama. No? Masamang pangunahan until ayan na, nangyari na. Anong iniintay ninyo? Kung matino ang tatay nyo, bakit doon siya natutulog sa taas? Sa taas ng double deck, bakit sa kwarto? Bakit hindi siya matulog doon sa sopa? Doon sa sala ninyo? Dapat yung kwarto na yon para lang sa mga kapatid mo. Magkaroon sila ng maayos na higaan. Bakit siya doon matutulog? At yung paliwanag mo, Shena, alam mo yung paliwanag mo, hindi ko gusto. Isa ka pang kaate ka, isa ka pang asawa ka, nakikisawsaw ka. Nandun ba kayo nung mangyari doon? Nandun ba kayo nung mangyari yon? At yung kinikwento nyo, sumesenyas ang tatay nyo doon, doon sa taas. At yung sinasabi mo pa, ang sinasabi mo pa, yung ito, asawa ni Shena, ang pangalan mo? Ano sinasabi mo? Sina, ang sinesenyas ng tatay, ng, ng tatay, ng biyanan mo, eh kung pwede na siyang matulog sa taas, pwede nang patay ng ilaw. Eh samantalang kayo na rin nagkwento, nagaling siya sa taas. Ibig sabihin, tulog na siya, galing na siya sa taas. Dati nang walang ilaw. Di ba kayo na rin na nagsabi, palibasa walang ilaw, nadagil yung paa. At nung magbukas ng ilaw, nakita yung... Sa inyo nang gagaling lahat ang kwento eh. Nanggigigil ako, nanggigigil ako ha. Dahil ako mismo, pinakialaman din ako ng matanda sa amin. Ng tiyuin namin, mambata pa kami na wala kaming magawa. Kaya nanggigigil ako noon, naisip ko pa yan eh. Nung isang araw, blinag yan ni, ano, blinag ni Benti Boy. Iblinag ni Benti Boy si, ano, si, si Kulot. Nasa kalsada, luwas ang utong. Walang bra. Lalaking matino, tatay ka, kung nandiyan ka, bantayan mo yung anak mo. Ngayon, yung bata ngayon, nagpapalakad-lakad, may kulang. Sa palagay nyo ba, kung nahihimbing na tulog yan, hindi pa pwedeng Hindi pe pwedeng hipuan. Hindi pe pwede, hindi pe pwede sa akin yung katuwiran na hinipuan lang. Anong hindi, ano ah, hindi sinasadya? Anong hindi sinasadya? No? Siyempre, hindi niya aaminin. Mag-isip nga kayo mga ini, hindi siyempre aaminin. Pero bang tao na gumawa ng nagbabalak gumawa ng masama na aaminin? No? At iiyak-iyak. Pwede ba yon? Abay, patayin niya na sarili niya. Patayin niya na sarili niya, hindi wag nang iiyak. Pumatay, patayin niya, tumalon na siya sa ilog, tumayon na sila, wag lang kayong mapahamak. Ako hindi ako naniniwala, hindi dapat ako magsasalita, Naki, nanonood lang ako sa inyo lahat. Pero siyempre, ang concern ko sa inyo mga bata, mga babae. Minor, no? Ilang taon na si Kulot? Meron bang anak? Meron bang anak na matatakot sa tatay na gano'n na lang? Kung hindi siya nakaramdam ng, kung hindi siya nakaramdam na nakakatakot? Sa palagay ko, hindi naman gagawin niyo ni Kulot, ano, ipahamak niya ang tatay niyo. Basta na lang niya katakutan. Ano yon? Ha? Ano yon? Basta na lang katakutan ng tatay niyo? Basta na lang katakutan ni Kulot ang tatay niyo? Ay, ay shout out Maestro T V. Nanggigigil ako. Nanggigigil ako sa katuwiran ng mga ganyan. Kahapon pa ako eh. Kaya hindi ano, hindi ano yan, hindi ayaw ko. Kung kung ako nandyan, ay ako magdadala sa inyo sa D S W D sa kaso ninyo. Kung hindi madesisyonan ni Kuya Bal yan, dahil ang sabi ni Kuya Bal, dinidipahan ninyo. Sabi ni Kuya Bal, kung sila ang magdala nun, baka mamaya bumaliktad kayo. Pero alam nyo kung nandyan ako? Sandali lang po ah. Sandali lang po ah. Jen, busy lang ako anak. Tawagan kita ha. Importante. Tawagan kita mamaya. Okay, bye. Ay, hindi ano eh. Hindi tama. May, hindi tama eh. Hindi ba? Maliit lang yung bahay. Maliit lang yung kwarto. Maliit lang yung kwarto ng mga bata. In-explain na nila na yung double deck daw, walang hagdanan. So yung tatlong magkapatid, nakatutulog sila, halang, pahalang, hindi pa ayon, pahalang. So imagine niyo yung double deck, di yung mga paa nila nakalabas, di ba? O, yung tatay aakyat sa taas. Kung may utak siya, kung matamang utak niya, doon siya matulog sa labas. Para siya ang bantay ng mga anak niya, doon sa labas, sa lab- kahit nasa hagdan, nasa pintuan lang, kahit nasa lapag lang siya, doon siya matulog, bantay ng mga anak niya. Bakit siya sumiksik doon sa taas? Bakit siya na, bakit doon siya sa taas, sa kwarto? Bakit doon siya sa kwarto ng mga babae? Hindi ba? Tapos mga minor yung mga nandyan. Pwedeng pag natutulog yan, nabubulislis yung mga panty o yung mga, mga suot na pant- pantulog. O di ano.
Hindi ako masama mag-isip, no? Pero kahit na papaano lalaki yan, nagdroga yan, no? Matagal na pahiwalay sa inyo, may kati sa katawan yan. Kung nakainom pa yan, o kung naalala niyo yung nanay niya, o kung tinigasan yan, wala siyang ibang nakikita kundi mga kapatid mo, anong mangyayari? Dipahan ninyo, sige dipahan ninyo at magsisi ka kung bandang huli, mga kapatid mo na biktima na pala, hindi nyo lang alam. Hindi nagsasabi at natatakot, nag, natatakot kung mapapahamak ang tatay nila. Kwento ng dati yan eh. Di bago yan. No? Sa awa at sa pagmamahal sa tatay. Ilan na ba? Ilan na ba ang mga binablag ng Kalingap na nirape ng tatay, nirape ng lolo? Na hindi nagsusumbong. Nagkandabuntis na lang yung iba, nanganak na lang. Ay, nako. Meron ako sarili kong problema kaya hindi ako masyadong nag-a-active, no? Kita niyo yung bahay ko. Ayan, no? Ayan, kakalipat ko na naman lang. Kaya, hindi po ano, hindi po ano yan, hindi po warehouse yan. Bahay ko yan, kakalipat ko lang. At uh, maraming trabaho. Kaya ito, ano kayo nga? Hindi ba kayo na, hindi ba, hindi ka, ano ba, ayon ba kayo, sang-ayon ba kayo? Napabayaan lang? No? Sang-ayon ba kayo napabayaan lang yan? Ano? Kahit dipahan nila yan, laki ng ano, laki na makikita ng laki. May intensyon, no? May intensyon ang tatay. Yun lang yun eh. Ayaw kong magsalita kasi pamilya yan eh. Baka masira ang pamilya. No? Maiskandalo. Pero hindi man ako magsalita, marami nagsasalita eh. Marami nagsasalita. And then, yes, sasabihin ko na rin ang nararamdaman ko. Dahil ako mismo sinalbahe ako nung maliit ako. And apektado ako niyan, ha? Naapektado ako hanggang tumanda ako, hanggang nagkaasawa ako. Dadanasin niya ng mga bata. Yung takot, no? Yung takot. Di lang? Yung takot pag may nakikitang lalaki na talapit sa kanya, yung takot nandun palagi. Stigma yan eh. Eh sana. I don't know kung anong gagawin nila Kuya Val dyan sa inyo. Kasi kung ako, ako, ako ang nandyan, ako mismo magdada, magreklamo. Ako, ako mismo magsusumbong sa D S W D para maprotektahan kayo. Siguro naman makikita nila yung hindi na kailangan magreklamo na may ginalaw o may tina-, pinagtangka ang galawin eh. Mag-isip na lang eh. No? Isipin na lang. Ang liit-liit ng kwarto nyo para sa inyong tatlong baba, <laughs> mga babae. Bakit doon siya natutulog? Bakit hindi siya doon sa, baba, sa labas matulog? Doon sa tapat ng pintuan. Maging aso siya, maging bantay siya ninyo. Doon. Kung walang sopa doon sa bano, hagdan na hagdana sa harapan ng pintuan. Bakit? Bakit doon sa kwarto niyong kay liit-liit? Naku po, hindi po pwede yan.
Napakagulo-gulo. Ay, naku po. Hanggang ngayon, di ko, di ko malaman. Nung isang araw pa sinabi ko na yan eh. Nung isang araw pa nag-comment na ako nung, nung pinost ni ano, nung, nung blinag ni ano, nung blinag ni Bente Boy. Teka, ipakikita ko nga sa inyo. Ipakikita ko nga sa inyo. Dali lang ha. Tama yung bili na naka yung si Kulot nasa labas. Paggala-gala, walang bra. Eh, kaninag na aninag yung kanyang utong. Eh kung iyan, eh kung tatay kang matino nandiyan, nababantayan mo yan. Saan ba? Hindi ko makita eh. Ayan o, kita niyo. Ay, sandali lang, ayan, dali lang. Dali lang ha, ayan. Hindi lang ako marunong mag-screen screenshot eh. Eh, hindi lang ako marunong gumawa ng, sandali lang. De, puntahan nyo lang sa ano, puntahan nyo na lang sa ano, sa sa vlog ni Bente Boy. Ang title is Napasugod Ako Kila Bu, na, Napasugod Ako Kila Bombay. Ayan, panoorin nyo yan at makikita nyo ang utong ni ano, walang ano, walang bra si ano, si Bombay. Paano makikita nyo yan? No? Kung tatay kang matino, nagbabantay ka, nakikita mo yan dapat. Oh? Ito kasi, nagkanya-kanya kasi kayo eh. Alam nyo na ngang hindi maayos yung ano, pero kanya-kanya, eh, nag-iniwan nyo yung mga kapatid nyo dyan eh. Anong iniintay ninyo? No? Iniintay nyo bang mabumana, magalaw muna ang mga kapatid nyo ng bata? Magpapakalayo-layo daw ang tatay nyo. Ay, hey, tumalon ka sa tulay. Kung wala ka ng pakinabang sa mga anak mo, tumalon ka sa tulay. Nang tapos ang problema. Hindi ganon. Diyos ko. Excuse. Excuse yun. Iiyak-iyak ka mo. Iiyak-iyak dahil sa kahiyan. Ayaw na makipag-usap sa kahihiyan. Kung talagang may kahiyan ka, unang-una pa lang hindi ka nagdroga. At hindi ka sana nakulong. No? Yun yun. At kung may utak ka, kung matinong pag-iisip mo, hindi ka dapat natutulog sa kwarto ng mga anak mo. Bigyan mo sila dapat ng privacy. Doon ka sa labas ng kwarto, doon sa may pintuan, sa main door, may sopa kayo. Ang haba ng sopa nyo eh, doon ka matulog. O kung di man yung nanay mo, yung nanay mo, kuhanin mo yung nanay mo, yung nanay mo patirahin mo dyan sa mga anak, sa mga apo niya. Hindi yung, nandiyan ka nga, wala ka mang, ewan ko ba, sa naririnig ko, wala kang trabaho. Dahil may nararamdaman ka. O ano nang gagawin ng mga anak mo? Andiyan ka pa, paano nga? Nandiyan ka, bantayan mo. No? Hindi yung matitreat pa yung, hindi yung matitreat pa yung anak mo sa'yo. Didipahan ka, didipan at didipan ka talaga ng mga anak mo. <laughs> Kaysa mabalik ka sa kulungan.
Kung ako kay Kuya Bal, kung ako kay Kuya Bal, kay Ate Edna, lintik na yan. Kahit dumi pa ang mga anak mo, kahit dipahan ka ng mga anak mo, ako mismo magsusulong sa iyo. Ako mismo magsusulong sa pulis o sa D S W D. At hindi ko iintayin, hindi ko iintayin na masalbahe mo sila bago mangyari yun. Hindi nga natin alam, baka nga, baka nga nagawa mo na. No? Baka nga nagawa mo, dahil siyempre, mga, mga bata yan eh. Pwede mong takutin, or kahit hindi mo takutin, tatahimik sa pagmamahal lang sa'yo. Diyos ko po, ano bang ginagawa natin dito? Dito. Ito namang, ito namang boyfriend na ito, namang boyfriend na ito ni ano, ni Sienna, sasabat-sabat naman sa kwento. Nandun ka ba, Utoy? Nandun ka ba, Utoy, no mangyari? O nag, nagbe-base lang kayo sa kwento ng tatay nyo? No. Natural, hindi aamin. Aamin ba yan? Unang-una na nga lang, hindi siya dapat natutulog doon sa kwarto ng mga kapatid, ng mga anak mo, ng mga anak niya. Doon siya dapat sa labas. Well, sana magbago isip nila Ate Edna. Sana magbagong isip nila Ate Edna sa ni Kuya Bal. No? Hindi sapat na ganyan na lalayo siya lang. Lalayo. Paano? Ano? Pag ang mga tao walang silbi sa buhay, dapat ibinabaon. No? Ibinabaon dapat sa hukay. Pag ang mga tao walang silbi, binabaon dapat sa limot. Kaya lang, siyempre, mga bata, ano bang gagawin mo? Pero ang, ang, ang tatanim sa isip ng mga yan, ang stigma na maiiwan sa kanila, habang buhay nilang dadalhin yun. Kaya, ay, naku. Ay, hindi pala. Siya nga pala, hindi nga pala daw natuloy, ano? Ma, na hindi pa pala natuloy ang, hindi pala natuloy ang ribbon cutting na Beyonce, no? Tahimik lang po ako, tahimik lang ako, pero nakasubaybay ako sa inyo lahat. At uh, mahirap na lang makisawsaw at masakit sa ulo, maraming problema, maraming iisipin. Napalabas lang ako ngayon dahil dyan sa issue ng Bombay. At ito na naman, ito na naman. Merong, oh, hindi ako basher ha, hindi ako basher ng Kalingap. I love Kalingap, okay? I love Kalingap. At hindi pa na, pinakikinggan ko yung vlog ni Kuya Bal kanina. Yung tungkol sa pagkaka-delay ng ano, ng, ng ribbon cutting ng bahay ni Beyonce. Dahil sa kuryente o dahil sa tubig, whatever. Dahil sa tubig.
Sabi ni Doctor Love, dapat daw pala, dapat daw pala, may mali daw yung lumalakad na una. Mali daw. No? Mm. At isinisigaw niya kanina, kailangan ng panibagong budget. Hello, Edsy! Labas pa kayo ng budget kasi walang budget para sa ilaw. Diyos ko, day. Sana naman sagutin mo na lang, Doctor Love. Laki-laki na ng kinita mo dahil sa Beyonce eh. Tuturo mo pa sa sponsor. Di mo kailangan sumigaw. Di naman kailangan ano, alam mo, alam mo na, mga, mga sponsor, mga tag nito, mapagmahal, o di para mabuksan lang, di sila na lang magbagastos uli. No? Kasi sabi mo nga eh, kulang sa budget. No? Kulang sa pondo. Kaya or kailangan ng pondo. Huwag naman ganon. Huwag naman ganon. Andiyan ka naman eh. Ikaw ang tatay, no? Ikaw ang tatay niyan. Umiiyak ka pa nga eh. Umiiyak ka pa eh. Kuryente na laang yan. Ikaw na lang sumagot. No? Ikaw na lang sumagot. Huwag mo na sabihin pang isigaw na kukulang sa pondo. Kasi maliwanag na nagpapaparinig ka sa mga sponsor. Diba? Ang laki-laki na nga niyan eh. No? Ang laki-laki na nga niyan. Singit mo na. Kasi ikaw na lang, mayaman ka naman eh. Laki ng ano mo. Laki ng iyong mga palipad dyan, mga palipad sa'yo. Ikaw na sumagot nang hindi na maipit yung pag ano. Marami na palang ano, marami na palang lumuwas. Hindi, sabi kasama ni Kuya Bal kanina, marami nang lumuwas na E D S I. May mga galing ng Pangasinan para makaano, para maka-witness ng ng opening, no, ng ribbon cutting ng bahay ng ating prinsesa. Kaya lang, ayan. Aha. Sarap kasi sa Hong Kong, no? <laughs> Sarap sa Hong Kong, ano? Ano ba naman yan? Ilaw, ilaw, wala. Tagal nabuo yung bahay ng ano, yan, ayan pa man din ang nahuli. Nagpagawa din ako ng bahay, pero hindi ganyan, mabilis lang. No? Kuryente at ilaw lang, lalo pat sa probinsya. Anyway, yun lang po ang aking ano, kwento. And uh, makikinig po talaga ako. Susundan ko talaga tong magkakapatid na ito. Kung ano ang mangyayari. Ano ba yan? Eh, ano, ano po, ano yun? Alam niyo nung ano, pagdating talaga sa mga bata, na yun, lalo na naaapi, nang gigigil ako, <laughs> lumalabas yung pagka, lumalabas yung pagkapakialamera ko, no? Pagdating sa mga ganyan, marami yan, hindi lang po yan, hindi lang yan ang mga sinusundan ko, marami pa. Kaya, ay nako po, ano ba, bawal magalit ang matanda, okay? Bawal ako magalit, bawal ako mag-isip, no? Bawal po. Kaya yun lang po. And uh, Pasensya na kayo. Galit ako, no? <laughs> Galit ako, pasensya na kayo. Kaya, balik na ako sa trabaho ko. Bye-bye po. Salamat. Salamat po sa mga ano, nanonood. Thumbs up. <laughs> Ano po kayo dyan? Enjoy lang po sa enjoy lang po kayo. Enjoy lang kayo sa ating sa inyong buhay, no? Huwag masyadong papadala sa mga problema. Huy, ako may problema din. Mako, la, sino bang taong walang problema? Lahat ng tao may problema. Kaya nga umiiwas na lang sa ano, umiiwas na lang tayo sa problema at nang wag nang makada, wag nang madagdagan pa kung ano yung pinagdadaanan natin. Pero pag ganito naman ang maririnig mo, ang makikita mo, mapanood mo, ay naku, mapapamura ka, mapapapunta ka kung pwede lang ano. Ay nako. Siya, siya na po. Sandali lang to. Bye-bye. And salamat sa inyong, salamat sa inyong pagbantay. Bye-bye. Love you all.